Bakit di ka masamang tao kung ayaw mong umattend ng reunion? Maraming Pilipino ang nakakaramdam ng guilt kapag hindi umattend ng college, high school o elementary reunion. Para bang may kasamang tanong, wala ka bang pakisama? Nagbago ka na ba? Pero ang totoo, hindi lahat ng tao ay komportable sa ganitong okasyon at hindi masama ang umayaw. May mga taong hindi naging close sa mga kaklase. May mga hindi naka-connect muli matapos ang graduation at may mga piniling tahimik ang buhay. Mas pinapahalagahan ang pamilya o kasalukuyang mga kaibigan kaysa sa nostalgia o balik-balikan ang nakaraan. Sa kultura natin, malakas ang pressure na makisama. Pero kung ang isang tao ay pipilitin lang ang sarili para hindi mapag-usapan, nauuwi lang sa stress, naiilang o pakitang tao. Una sa lahat, optional lang naman ang reunion. Social events yan, hindi requirement sa pagiging mabuting tao. Hindi ito obligasyon, hindi ito utang na loob. Kung hindi ka komportable o wala kang koneksyon sa mga pupunta, okay lang na huwag umattend. Wala kang close sa mga classmates mo? Normal lang yan. Hindi ka nag-iisa dahil marami ang may ganyang feeling. Mapa-elementary, high school o college man ang reunion, hindi laging dahil sa shared values o deep friendships. Baka mas lamang pa nga dyan ang patalbugan o payabangan ng narating sa buhay.
And here's the thing, you've already lived those years. Kung hindi mo feel balikan ang panahon na yon in a group setting, wala kang dapat ikahiya. Hindi nito binubura ang pagiging bahagi mo ng batch. It just means you've grown and moved forward in your own way.
Maraming tao ang pinipilit pumunta dahil sa pakikisama o takot na mapag-usapan. Pero ang totoo, kung ang presence mo ay wala sa puso, hindi rin yun totoo at hindi rin healthy para sa'yo.
You'd be surprised how many successful rich people and public figures don't attend reunions either. Hindi dahil mayabang sila, kundi dahil they feel disconnected or avoid it dahil naiilang sa awkward attention or comparisons.
Pinili mo kung saan ka komportable. Hindi ibig sabihin nito na masama kang tao. Hindi mo kailangan ng reunion para patunayan ang growth mo. Hindi mo kailangan ng approval ng batchmates para masabing okay ka na. Ang reunion ay hindi moral obligation. Optional ito. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili kung wala kang gana. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit wala ka roon. At kung may nagsabi ng "sayang naman," Sana pumunta ka, o kaya ay naging suplado o suplada ka na. Tandaan, kung ang desisyon mo ay galing sa respeto sa sarili at kapayapaan ng isip, iyon ay higit na mahalaga. Ang tunay na pakisama ay hindi nasusukat sa pag-attend ng reunion. Nasusukat ito sa pagiging totoo. Una sa sarili mo. So kung may reunion at hindi ka pumunta, tandaan, hindi ka masama, hindi ka nagkulang, at hindi ka dapat mag-guilty.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.